Hello mga kabalat! Okay, dahil birthday ko nung nakaraan, at ako'y magbabahagi sa inyo ng simpleng selebrasyon ng aking birthday. At hindi mawawala ang pansit. Ako po'y nagluto ng pansit at para may makain kami sa aming pag-uulaga sa ilog. At sabi ko nga ay pwede namang wala ng handa. Pag nagutom ka lalangoy ay lumaguok na lang ng tubig sa ilog na aming paglalanguyan ah. At malinis naman hani, charis. Meron nga din po palang nahuling isda itong si tatay ah. Ay muntik ka pang malimutan na birthday ko ni Mang Boyet. Ay ako pa ang nagpaalala. Abay akala ko'y kami-kami laang, ay abay nagulat ako at parang buong barangay na ang sumama, charis. Ay natutuwa naman ako, itong mga pinsanin ko ay mga nangagsisama at nang mas masaya, di baga? Ang plano nga po pala sana namin ay pumunta sa Dipalion Falls at naichika ko sa kanila na napakaganda pala ng falls doon. Ay naawa naman ako at may kasama kaming bata. Ay maigi pa dito na lang kami sa medyo malapit-lapit, hani. Ay may mga nadiskubre nga kami ngayon na bagong liguan dito sa Dipalion River. Dito pala po kasi sa baba ay napakadami ng pwedeng pagliguan, ay libre pa.
Kahit
Saan naman talagang ilog dito sa amin ay malinis kaya talagang mae-enjoy mo ang paglalangoy. Tapos ay may mga libre ka ng ulam dahil meron kang makukuha ditong ulabas or yung shell dito na makukuha sa ilog. Tapos ay libre inumin na rin at uha. So sobrang linis ay pwede mong inuman yung tubig.
alam niyo, hindi man
Ganun kadami ang aking handa ay na-enjoy pa rin at kasama ko ang aking pamilya.
abay
Dumadami na nga kami at pati nga itong mga extended family ko ay kasama na rin namin sa mga ganitong okasyon. Pero masaya naman kapag mas marami, hani nga. Maraming salamat nga din po pala sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Hindi ko man kayo maisa-isa dahil famous na ako. <laughs> Charis, feeling naman. <laughs> So, joke lang po yun ha. Abay, from the bottom of my heart, thank you po sa inyong lahat.
kahit
Kahit man po wala kayong regalo, basta natutuwa lang po ako sa inyong mga pag-share, sa pagko-comment at sa pagla-like ng aking videos at panonood ng aking mga videos. Abay, ako po'y tuwang-tuwa at iniisa-isa ko po talagang basahin yung inyong mga comments. Abay, ako'y natutuwa kapag may nakikita akong nagsasabi sa akin ng maganda daw yung aking vlog, nakaka-relax daw, tapos ay nakaka-inspire daw, tapos yung iba ay talagang natutuwa kasi na kahit papano ay kanilang nararanasan yung buhay probinsya kahit na sabihin mo sila'y nanonood lang sa aking vlog. So maraming salamat po sa inyo. And lagi po nating tatandaan, ito po lagi ko sinasabi, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa.
inyong lahat.
Muli, maraming salamat. See you on my next vlog. Bye!